Excited nga ang mga anak ko sa araw na ito dahil finally daw makakapasyal na sila sa Tacloban at ipapasyal nga sila ng kanilang auntie at uncle. Kasama din nga ang kanilang mga pinsan. Matagal-tagal na nga rin silang hindi nakakapasyal sa mga syudad kung saan doon makikita ang S M, Robinson at papasyal nga din daw sila sa mga peryahan kung saan maraming makikita at iba't ibang mapapanood at siguradong mag-e-enjoy talaga ang mga bata.
Syudad. Kung
Ang saya lang dahil makakapasyal ng mga anak mo sa malayo ng libre.
re
Nakasama ang tito, tita na gagabay sa kanila. Yung hindi mo nga magawa bilang magulang sa mga anak mo ang pamamasyal dahil alam naman natin na sobrang magastos talaga na dapat sa importanteng bagay na lang muna ilalaan dahil budget pa lang tayo ngayon.
la
At eto nga, binigyan lang muna namin sila ng pocket money dyan, baka mahiwalay sila sa kanilang tito, tita at may pamasahe sila pa uwi.
Tuwang
Tuwang-tuwa naman ang mga bata dahil meron daw silang pocket money. Tuwing Pasko nga lang daw sila nagkakaroon ng ganyan.
ni
At gamit-gamit na nga nila dyan ang bag na binili ko na napakamura lang pero ang ganda ng quality. Ang sabi ko nga ay humingi pa nga sila dun sa dada nila ng pandagdag pocket money.
Ni
Pumunta nga sila sa dada nila at nanghingi. At dahil generous nga ang dada nila ay binigyan din sila, ay sana all generous. Ay kitang-kita naman sa mga bata ay tuwang-tuwa talaga. At habang wala pa nga ang kanilang tito, tita at ang kanilang mga pinsan ay dito muna sila naghihintay.
Ga
At maya-maya nga ay dumating na nga sila at pumara na nga sila ng bus na sasakyan nila na papuntang Tacloban.
Tay Ban
Nakakatuwa lang ay sana all makakapasyal. Medyo malayo-layo nga rin ang Tacloban mula dito sa amin, mahigit isang oras din bago makarating. At fast forward, nandito nga kami sa may bayan sa may Abuyog at mamimili nga daw si Dada. At mukhang gagabihin nga sila dahil hapon na rin bago sila nakaalis at pupunta nga sila ng peryahan. Kaya naman doon na nga lang daw sila muna matutulog sa apartment ng kanilang tita. At bukas na nga lang daw sila makakauwi.
Uwi.
Kaya naman kami lang muna ni Dada ang tao sa bahay. At eto nga, niyaya nga ako ni Dada mamili para sa tindahan dahil nakabenta nga siya ng biik namin. May bumili na kasi ng biik namin. Ang laki talaga ng tulong sa amin ang pag-aalaga ng baboy. Tatlong biik nga raw ang nabenta ni Dada kaya meron siyang twelve K ay sana all. Tuwang-tuwa na naman nga siya dahil meron naman daw siyang pambili ng pagkain ng baboy. At mukha nga nag-e-enjoy si Dada sa pamimili at ako naman ang taga-video. At eto na nga, tapos na nga rin si Dada at magbabayad na nga siya sa counter.
You Ter
At ako, tamang video lang. At pagkatapos nga namin dito mamili ay bibili naman siya ng mga pagkain ng aming mga alaga. At dahil dalawa nga lang kami sa bahay ay naisipan na lang ni Dada na bumili na lang dito ng ulam sa may Andok's. At sa bahay na nga lang daw kami kakain. At napansin nga namin na hindi pa pala kami nanananghalian. Kaya pagdating nga namin sa bahay ay kumain agad kami dahil nagugutom na talaga.
Kami.
Bumili nga lang siya ng barbecue chicken at nagpabili na nga rin ako ng sinigang na baboy. Dahil gusto ko nga rin na may sabaw. Ang sarap talaga ng kanilang barbecue chicken ala inasal. Uy, Andok's, baka naman.
Charot.
Tara, kain muna tayo. Thank you Lord sa blessing.
Eto nga yung sinigang na baboy at sinamahan na nga rin ni Dada ng leche flan.
Tan.
Tahimik nga ang bahay dahil wala nga ang mga bata. Minsan naninibago pa rin talaga kami kapag hindi namin kasama ang mga bata. Iba pala talaga ang feeling kapag walang mga anak mo sa bahay.
Ta.
Kahit na nga sabihin na malalaki na, iba talaga kapag nasanay ka na lagi kayong magkasama. Kahit nga mga pasaway pa yan. Kahit nga tatlo ng mga anak namin, pakiramdam pa rin, still baby pa rin. Dahil nga siguro sabay-sabay silang lumaki at malaki na nga rin yung bunso namin. Akala mo naman talaga ay matagal pa uuwi. Eh bukas uuwi naman agad sila. Hayaan mo na namin na mag-enjoy sila dahil minsan lang. At ang sabi ko nga kay tita ay mag-video din sila para maisama ko din sa pag-upload. At eto nga, nakapag-video nga sila. Salamat Tita Jo.
At
Kitang-kita naman sa video na enjoy na enjoy talagang mga bata. First time nga nila na makasakay ng ganyan. Matagal na nga rin yung huli nilang punta sa Tacloban. Siguro nasa eight years old pa nga yun sila.
ban.
At sobrang nag-enjoy talagang mga bata. Salamat Tita Jo and Tito Al. At kinabukasan nga ay eto, nakauwi na nga sila. At may pasalubong pa nga sila sa akin na donut. Ay sana all. Thank you. Anyway, late upload na nga pala ito mga mi. Ngayon ko nga lang ito na-upload dahil sobrang dami talaga ng video dito sa cellphone. At yun lang, salamat sa panonood. Till next video, God bless!